Ayun, no? Kamusta mga soy? Welcome sa vlog ko. At ako nga pala si Jack o Kuya Soy kung tawagin. So, welcome po sa channel ko. Nga pala, may hawak akong jacket dito, sweatshirt. So, sa mga hindi nakakaalam, ito po yung binibigay sa POA na susuotin mo papunta dito sa Korea. Binibigay ito during PDOS, kasama yung passport at saka ticket. Ayan, set aside muna natin to. So anyway, shoutout nga pala sa mga kabats ko. August 12, 2015. Yung shoutout sa inyo, malapit-lapit na tayo. <laughs> Ang content natin ngayon is all about motivation and preparation during exam. Yun, malapit-lapit na yung exam eh, KLT 16. Yan, magbibigay lang ko inyo about sa preparation. So, i-share ko na rin kung ano yung naging experience ko. So, una, ako, ginagawa ko kasi, so, palapit na yung exam, ginagawa ko, yung araw na bagong exam, nagre-relax na ako. Bibigyan ko munang <clears throat> relax yung sarili ko. Ayun, malabas ng konti, ano ng hangin, tapos dediretso ako sa pinaka-paborito kong simbahan yon. Papasalamat ako na bigyan ako ng lakas para malampasan ko tong pagsubok sa aking buhay. Ayun, tsaka, so ngayon, balik tayo sa preparation. Ang preparation na ginagawa ko during exam o bago mag-exam, yung the day bago mag-exam, huwag mo kakalimutan yung passport. Yun, mahalaga yung passport. Tapos yung lapis o ballpen. Tapos pagkain. Yan, lagay mo sa isang bag bago ka matulog para kinabukasan ready na. So, exam, huwag kayong mangopya. Kasi pag nangopya kayo, nahuli kayo, magbaban yata kayo isang taon o 2 years bago kayo makapag-exam ulit. So, may mga ibang instructor na mabait. <laughs> Ayun, mabait. Minsan, okay lang sa kanila kahit mangopya kayo. Yun. Kaya nasabi ko yun, minsan may nakapagkwentuhan na akong EPS, ganun ang sinabi sa akin. Pumasa dahil sa nangopya siya. So, hindi naman totally lahat kinopya niya. Yung mga hindi niya alam. Ayun, ganun ang ginawa niya. Pero huwag niyong gawin yun, delikado. So, focus lang. So, ngayon, tapos na tayo sa preparation. Ngayon, sa motivation naman tayo. Ang motivation na ginagawa ko, ganito.
Ako, ano na ako eh, pamilyadong tao na ako. Ang ginawa kong motivation sa mga anak ko. Ayun, bata pa yung anak ko noon eh. Nasa 1 year old pa lang nung pumunta ako dito. 2006 yun. Naalala ko pa eh. <clears throat> Ayokong umalis, pero kailangan. Kailangan dahil sa kanya. Gusto kong mabigyan ng magandang buhay in the future. Tsaka yung asawa ko, ayokong mahirapan kasi. So hanggang nagtuloy-tuloy yung motivation ko, yung sa pamilya. Nag-asawa ko, wala akong bahay. Pero nakapunta na ako Korea, yun. <clears throat> Lahat, nabigay ko sa kanila. Hanggang ngayon, nandito pa ako. Ayan, at salamat, salamat sa asawa kong supportive sa akin. Ayan, maraming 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 salamat. At saka, isang motivation pa maibibigay ko sa inyo. Ayun nga, yung pang sa akin sarili, ang iniisip ko lagi, bakit yung nandito sa Korea, kaya nilang pumunta dito? Kaya nilang mag-exam, kaya nilang magtrabaho kahit mabibigat yung trabaho. Ayun, tatandaan mo, sila kaya, ba't ikaw hindi mo kaya? Ganun ang itatak mo sa isipan mo, na yung ibang tao, kaya nilang magtrabaho ng ganun, kaya nilang mag-abroad, kaya nilang suportahan ng mga pamilya nila, bakit ikaw hindi mo kaya? Ganun lang ang laging tatandaan mo. Ang ibang tao kaya nila, ba't ikaw hindi mo kaya? Ganun lang yun. Ngayon, pagka napunta ka dito sa Korea, ma-realize mo, ay totoo palang sinasabi ni Kuya Soy. Ganun ang motivation ko sa buhay eh. Kaya hindi ko pinagyayabang na umangat ako sa buhay. Ito, hindi naman. Kasi mas gusto kong nakakatulong sa iba kaysa sa tinutulungan ko yung sarili kong umangat, eh yung mga kaibigan ko nasa baba pa. Hindi ako ganun. Ang gusto ko, sabay-sabay aangat. Yun ang gusto ko. Kaya yung mga kakilala kong EPS, kapag may problema tsaka may problema sa trabaho, yun, sinasabihan ko sila, binibigyan ko sila ng advice. Ganun lang. Ganun lang ang gawin yung motivation. Ayun, tatandaan nyo yun. At number one, tiwala lang sa sarili. Kahit ano pa yan, kahit mahirap pa yung trabaho, mahirap pa yung exam, kaya mo yan. Ganun lang yun eh. At isa pala, <laughs> napaka-importante pumasa ka ngayon. Bakit kamo? Ang kinukuha ng POA, 1,000 lang. So sa 1,000 na yon, natin pa 500. So ang pinaka good news doon, yung 500 na yon masasama sa roster. So ang pinaka good news doon, pag nagkaroon ng massive selection, kasama ka na sigurado doon. Yun ang pinaka ano dyan. Kaya ginawa ng POA na 500 lang ang quota dahil doon sa mga naghihintay na last year pa na KLT 15-14 na wala pang EPA hanggang ngayon. So maswerte na kayo, nagkaroon pa ng exam. Ganun lang yun. So pagbutihin nyo ang exam, pagbutihin yung pag-aaral, review. Yun, kung nahirapan kayo na Nandito na ang mga kuya nyo dito at ate. Yun. At salamat at maraming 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 salamat pala sa pag-vlog sa channel ko, si Ma'am Yuri K Channel. Ayan, ito yung channel niya. Ayan. Ayan yung channel niya. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, napakabuting niya at marami din natutulungan na kapwang EPS natin. Ayan, maraming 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 salamat sa iyo, ma'am, sa suporta. At sana magkita tayo dito sa Korea. Ayan, mga kasama kong vlogger din dito sa Korea. Suportahan nyo mga yan. Ayan, nandito yan. Ayan, sa baba. Ayan, paki-suporta po. Ayan, marami din natutulungan itong mga kapwa nating vlogger dito sa Korea. Patuloy natin suportahan ng mga Filipino vlogger dito sa South Korea. Ayun, God bless po. At bago kong tatapusin tong vlog na to, gusto kong magpasalamat sa mga bagong subscriber at patuloy na sumusuporta sa channel ko, JAEK TV. Maraming salamat. At sa nga pala kay Ken Jude Sakay, tsaka si Ferdinand Portanilla. Ayun, so yung pinag-usapan natin, so gawin mo muna yon habang naghihintay tayo ng exam. So ang exam siguro ng CBT is June to September siguro. Yung buong NCR, yun. May nagsabi sa aking subscriber na ganun daw yung sinabi sa buong NCR, si Arnold Rodriguez. Yun, Soy. Alam mo na yan, <laughs> Soy. Pagbutihin mo yan, nagsama kita sa vlog, ha? Tsaka si, ano, yung tropa natin sa Qatar, si Jassy Vlog. Jassy Vlog, ha? Yun. Kung gusto niyo makapunta ng Qatar, yun, subscribe yung channel niya. Ito, yung channel niya. Yan. Suporta din natin yan, ha? Yun, tropa yan, tropa. Tsaka si, ano, yung magkakatropa nating Soy, sina Seng Enriquez, Glenn De La Cruz, tsaka si Mary Grace Clemente. Yan. Yung motivation, alam mo na, Mary Grace, ha? Alam mo na, mag-iipon na ako para sa samgyupsal nyo. <laughs> Sana magkita-kita tayo dito sa Korea at maraming maraming salamat sa suporta. Andito po si Kuya Soy nyo. Yun, patuloy na suporta po, JAEK TV.